Mga kaisan, ang dami pong uh, pinadalang ano po, box po dito ni na Tita May po at Tito Dongkan. Yan. Ito po ay para Pasko po. Doon sa lagi natin binibigyan sa may uh, sigsag. Yan, dumating po na box. Ito po ay uh, dumating po ay kagabi. Ito po ay galing pa po ng Alaminos. Yan. Galing pa pong Alaminos. Tita May, Tito Dongkan, uh, maraming maraming salamat po sa pinadala po ninyo. Yan. Kaot lang po natin sa trabaho sa bukid ay pamimigay po namin na rin ni Missus Hmm. Uh, thanks din kay God at uh, kami yung napili niyong uh, magbahagi ng mga ano. Kumbaga ito po ay hindi sa amin, kina Tita May po. Share the blessing po nila. Ayan. Mamamahagi din po tayo ng uh, bigas sa atin naman po ngayon pong bago magpasko. Ayan. Ito po ay ano, mga grocery po ito. May bigas, may dilata, may noodles. Ayan, kompleto na po. May mga panggisa. Ayan. Nung pong nabigay tayo dati doon, para bang naawa po sila mag-asawa. Kumbaga, deserve din naman po ng mga nagtatrabaho doon. Pa-Merry Christmas na din po doon. Ito daw po ito ay nasa isang daang ano ito? Oh, hindi ko sure. Nasa isang daang ano po. Pagkadami po. Alam mo eh, pag ikaw ay nag-share the blessing, mas maraming, kumbaga magaan ba sa pakiramdam mo? Sina Tita May po, yan. Ang kwenta po nila, siya po ay dati nag-aano din po. Nag, uh, kumbaga nag-aano, ano, tatanim-tanim din ng mga gulay-gulay. Kumbaga ramdam niya ba ito eh.
Hmm.
Kaya sila, ibinabalik lang yung mga blessing na mga natatanggap nila. Kumbaga, siyempre, share the blessing din. Ito po. Abot pa naman, ano? Alas singko pa lang po, abot pa naman po pamimigay. Sana hindi po kami gabihin. Hayaan nyo po, Tita May, Tito Dongkan, uh, yung pinagkatiwala mo po sa amin ay ibibigay po namin lahat po ito ng uh, ngayong hapon. At uh, maraming salamat po uli. At uh, marami na pong ano, mapapasaya nito, mapapaligaya.
Ganda ng katawan ng batang yan.
Siksik ano?
Hmm.
Kaya nga pinakaano ko to para lang dito sa bata.
Uwi na ba kayo? Hindi na kaya sama? Gaga baka kami gabihin. Oo. Oh. Punta sama ka ba, tol? Hindi na. Ah, sige. Oo. Oo. Yan mga kaisan. Kasama pa rin si na misis. Namimigay na po kami ng uh, grocery po. <coughs> Sinamaan tayo ng pakiramdam. Nung minsan po ay ano, hindi po kami natuloy at gawa ng traffic po at saka gabi na. At ay baka po wala din sinda nanay doon yung pamimigay natin at nakauwi na. Ginabi na nga po kami yun. Ngayon po medyo maagap-agap kami, alas kwatro. Ay diretso na agad po kami doon. Yan, kasama po rin yung aking dalawang anak. Tulog na po. Dito na po kami sa paakit na po ng sigsag.
Paakyat na lang sa...
Yan, Tita May, Tita Dongkan. Yan, may ibigay na po yung para Pasko ninyo. Nakakain na pisto din eh.
Wala dito. Doon pa yun sa taas.
Ay sa... Yan. Nanay, uh, Merry Christmas po.
Merry Christmas din.
Uh, napanood po dati kayo sa vlog kay ano po, galing po ito kay Tito Dongkan. Ay sindan
May ka...
Ay, salamat po.
May kaibigan po kami na napapanood po kayo sa vlog.
sin
Ito po ibigay po nila.
Ay bibi. Oo.
Ay, salamat.
Nasaan po kaya sinda nanay yung lahi pong naan ditong medyo may edad na ng kaunti?
Yung mga may edad.
Kabababa lang po.
Salamat. Ay, nakababa po.
Oh, ay saan, saan po kaya para maabutan namin?
Doon po ang bahay nun, sa kabila
Po?
Saan po ang bahay po kaya nila para
po.
Ay, pwede pong, ay, kaya lang sino magdadala, ano?
maabutan po namin?
Saan po ang bahay nila? Dito lang po.
Sa bandang baba po, sa sitio, ah, Amaw po pa rin, Amaw pa rin po.
Ah, papasok pa po.
Oh.
Sina Tita Eva, sina Maring Eva, yun.
Kabababa pa lang po. Pagsakay po tricycle.
Kabababa lang po. Sumakay ba sa tricycle?
Tricycle doon sila Kuya Ariel.
Ay sige, pupuntahan na lang po namin doon. Amaw po.
Opo, opo.
Hmm. Saan po dyan?
Ako, maraming salamat po, sir, ma'am.
Pag ano po ay, pagdaan po namin mamaya pabalik, baka po pwede
Thank you po. <laughs>
Tabing kalsada din po anong bahay nila.
kaming magpasama.
Ah.
Sige po, wala
Mm.
Ah, sige po,
pong
Ah, sige po.
sige po.
problema.
Babalik lamang po agad kami.
Mai mamimigay lang po kami dito sa taas.
Ah.
Ah, opo, opo.
Sige po, salamat po. Merry Christmas po.
Sige po, maraming salamat po. Blessing.
Opo.
Salamat po ng marami.
Sige po.
Magpapasama na lang po kami. Ah, kayo po ba hanggang gabi po? Hindi.
Hindi po, hindi po.
Ah, sige, babalik na lang po kaming madali po.
Hanggang anong oras po kayo?
Sige po.
Hanggang anong oras po kayo dito?
Okay lang po. Papauwi na rin po kami.
Mga alas singko po.
Ayun, tama-tama po.
Ah, sige po.
Pagbaba po, sasabay na po kami sa inyo.
Sige po.
Ah, ah, sige.
Ay, salamat po.
Salamat po. Ah, sige po.
Salamat po.
Po. Salamat po.
Sige po.
Opo.
Naman.
Merry Christmas po, nanay. Merry Christmas po.
Merry Christmas, sir.
Ayan. Ah, salamat po.
Salamat po. God bless po.
God bless po. <laughs>
Natalo na si ate! Wala pa!
Ang excited ako.
<laughs>
Nanay, Merry Christmas po, tita.
Merry Christmas po!
Merry Christmas po. Ah, galing po kay Tito Dongkan at kay Tita May po. Ayan. Merry Christmas po.
Merry Christmas po! Merry Christmas po!
Ah, okay.
Thank you!
Ay, tuwan-tuwa.
Ayun, ayun, si nanay! Ayun, si nanay!
Nasaan? Ayun! Ay, umabot. Umabot po, nanay. Ayan, Merry Christmas po.
Thank you po. Merry Christmas po.
Ay,
Ah po, Merry Christmas po. Merry Christmas. Nini, Merry Christmas.
Merry Christmas po.
Ayan, oo. Ay, tita, wala na po. Hindi, biro lang po. Biro lang. <laughs> Biro, Merry Christmas. <laughs> Biro lang, pasensya na po.
Thank you po ng marami. Diyos ko po.
Ah, Merry. Galing po yan po ay bigay din. Kami pinadaan lang po sa amin.
Marami pong salamat.
Salamat din po.
Sa maagap na papasko.
Ah, Merry Christmas po. Kayo po ingat lagi dito.
Opo. Sige po. Ahon na po. Sir, pahingi pa po isa.
Oh.
Gawa ng kapatid ko po.
Meron pa ba?
Aka na. Baba ba lang?
Anak! Apa?
Ah, sige po. Merry Christmas po.
Isa pa anak, bigay pa din. Mayroon pa dun, oh.
Wait lang, wait.
Dali, baka tayo.
Ah po, sige po. Dadaan po kami dun po. Merry Christmas po.
Christmas din po.
Sige po.
Salamat po.
Ayun pa kay ate, oh.
Merry Christmas po.
Papa.
Sige po. Merry Christmas po, nanay. Merry Christmas.
Christmas po.
Oh, sa <laughs> ingat po, ingat po. Sige po. Bali pupuntahan po namin si nanay yung makaalis na daw po si nanay. Ay, ito yung ano. Nanay, Merry Christmas po.
Salamat po. Thank you very much.
Mhm. Uh, walang anuman po. Ayan, Tito Tongkan, Tita May, salamat daw po.
Anak, akin na pa pahingi
Ah, tita, padala na nga. Okay lang po na ibigay doon kay ma'am.
Ako po. Thank you po.
Ah, sige. Nanay, Merry Christmas po.
Merry Christmas po. Thank you ng marami.
Ah, tatay, Merry Christmas po. Oh, Merry Christmas po. Ay, ito si nanay. Ito yung ano. Nanay, Merry Christmas. Kumusta na po ang pakiramdam? Okay na po.
Mabuti na po.
Ah, ah.
Pwede na po ulit.
<laughs> Sige po, nanay.
Ingat po kayo. Merry Christmas po.
<laughs> mm. Merry Christmas, Nini.
Thank you po.
Kay nanay. Ay, si nanay. Oh. Nanay, Merry Christmas po.
Merry Christmas, ma'am. Sir, ingat po, ma'am.
Ah, ah.
Ingat po.
Sige po, sige po.
Merry Christmas po.
Oto, ibigay mo nga doon sa isang bata, are. Doon sa bata. Ayun, oh, may bata doon isa, oh. Ibigay mo.
Huwag kang tatawid basta, ha? Huwag kang tatawid.
Do, doon po sa isang bata. Sa bata po yung isa. Nanay, Merry Christmas po.
Merry Christmas po, sir.
Merry Christmas. Ah, sige po.
Thank you.
Merry Christmas po. <laughs> Sige po.
Opo.
Ah, Merry Christmas po.
Taguan. Salamat po, ma'am, sir.
Ah, sige po. Sige po.
Uh, Meron pa ba dyan?
God bless po. Nanay, Merry Christmas po.
Salamat po. Merry Christmas din po.
Mm, sige po, Merry Christmas po. Ano nanay? Merry Christmas po. Tanda mo pa po ako, hindi na ano. Namimigay po ng talong noon.
Ay, si Sir pala yun.
Oh. <laughs> Ano, kumusta po? Kumusta na po anak mo?
May sakit po ngayon, sir.
Ah.
Nasa bahay.
Mm.
Na kaya ako na umahon.
Ah, sige po. Merry Christmas po. Sige po.
Ingat po kayo.
<laughs> God bless po. Mm.
Sa bahay.
Eh, Merry Christmas po.
Po, maraming salamat po.
Sige po. Apo. Merry Christmas po. May ito po.
Mm. Salamat po. Oo.
Ilan ba yun? one, two, three, four. Apat pa ito, nanay.
Oo, apat. Oo.
Tatay, Merry Christmas po.
Ay, boss, ah, bali, isa lang po yun.
Mm. Ilan po sila doon? Tatlo po. Ha?
Kumbaga, isa lang po na doon. Bali, dalawa po yung naka-orange na isa.
Ah, sige po. Dalawa po doon.
Dalawa.
Tsaka po ari isa iyo.
Opo.
Ay, ito po babae po.
Ay, yan po yung volunteer din.
Ah, ay, dun, ano po yung isa?
Ay, na-duty po yung babae doon sa itaas ng una.
Ay, oh, ay, ito po. Tigigisa po kayo ha.
O, sige po.
Dadan po.
Boss, maraming salamat sir.
Kayo na po ang bahala. Salamat po. Sige po. God bless po.
Merry Christmas.
Opo. Yan, uh, sina ate po.
Ala.
Ate po nga dadaan po kina ano, kina yun po nanay po ninyo.
Hindi.
Pinsan po.
Ah, pinsanin po.
Mga pinsan po.
Pinsan.
Ah, dalawa po yun ano.
Si Ate Minda,
Saka
Ah,
matawag na yun.
si Maring Iba. Asawa na si Ate Minda.
ah po. Yun po like yung na ano dito yun. Doon po ang bahay ng tita sa baba po.
Pabalik. Babalik. Opo.
Ni na tita po. Ni na nanay.
Kadayo.
Ito po talagang pinakahanap buhay na po ninyo.
Hindi po.
Wala yatang sweldo dyan. Wala pang sweldo yan. Ano po?
Wala po.
Ah.
Pang-ayuda lang po, sir.
Ay siya nga po. Pang siya nga.
At marami pong nag-aaral na anak.
Pandagdag ka kahit baon-baon na yan na po.
Isa po nakatunga nga sa bahay.
<coughs> Yeah, oo nga po.
Wala naman na pong lalabahan.
Mm-hmm.
Nakapaglaba na po. <laughs>
Ilang oras po kayong nag-aano dyan?
Kaysa po makipagmarites.
Yeah, siya nga. <laughs> Siya nga po.
Ilang oras po kayong nag, uh, nagta-traffic?
Minsan po ay limang, ah, limang oras.
Ah, limang oras. Ah, di. Tapos na nga po ang gawain sa umaga. Ano?
Mga five hours po.
Opo, taga.
Naka
Alauna hanggang alas singko.
Ay pagka po matumal, ma'am, nagtsatsaga po maghapon.
Alas dos.
Ah, ay siya nga po.
Mm.
Makabili man lang po ng ano ay pambigas, sabon.
sabon.
Mm, ulam. Ah, siya nga. Mm. Ayan si nanay. Hindi na tayo...
Bababa po muna ako. Pwede, ay, ay, oo nga po.
Teka lang ate, may sasakyan. Tatay.
Ayan si nanay. Hindi alam tayo papunta sa kanya. Ayan.
Ah.
Ay, awan.
Ah, awan daw. <laughs> Awan daw.
Okay na po, ama.
Wala pa akong tinatanong nanay. Eh, may sagot ka na agad.
Abay, awan.
<laughs>
Yung anak ko.
Ano ang aking apo?
Hindi, hindi pa ako nagtatanong, nanay, may sagot ka na eh.
Hinayaan.
Kami nanay ay ano po.
Okay na po ko, ano?
Ay, ka lang po. Nanay, bababa na ba si...
Mababa ka na pa, may ate, may sasakyan.
Ay.
Kami po ay galing sa taas.
Ayan, yan, pwede na po.
Ayan ate, pwede na po. Ah.
Sige ate. Ay, big,
Nanay, may grocery po. Padala po ni Tita May at Tito Dongkan.
bigay po ni Tita May at ni Tito Duncan po.
Marami atang apo.
Salamat po.
Ay, dalawa na po. At may mga apo pa, oh.
Meron nga Ay, sorry po ate.
Ate! Ay, ibigay mo na lang po nga ito dun sa lalampasan natin.
Ah, sige po.
Tiya mo po ba yun?
Ay, ay, ay.
Kayo na po ang magdala.
Opo.
Eh, saan po ba ang bahay ninyo? Ihatid pa po ba kayo? Saan po?
Huwag na po sir, nakakaya naman. Ang layo po ng aming bahay. Sige po.
Ay, saan po?
Thank you Ayun.
Pabigay dito po.
Po. Thank Thank you po.
Salamat po. Sige po.
Marami po salamat.
Nanay, Merry Christmas po.
Ingat, Nay. Merry Christmas.
Hmm. Sige po. <laughs>
Tagal namin naghihintay ng grocery.
Sige po na.
Oh, ay.
Ay, kanina po, ikabababa niyo lang daw.
Ah. Uh,
Nung daan po namin.
Salamat naman.
Sige po, Nay.
Sige.
sige po nanay, salamat po.
Ingat po.
Mga kaisan, kita niyo naman. Rinig naman yung mga kaisan na matagal na daw pong nag-aantay si nanay ng grocery. Yung pinagdarasal daw po niya, <laughs> sakto. Yan, nag, may nagpadala po. Tayo po yung mga kaisan eh, sinaman ng pakaramdam. Sipon, ubo at sipon. <coughs> Pero pawala, pawala na rin po. Sumakit yung ano rin kong liig. Parang nagiging kubra na po ata ako eh. Ito.
Lapit ka na maging dinosaur.
<laughs> Patay na sa na eh. Pero nakakataba ng puso mga kainsan. Na mer meron talagang, ayan, salamat po ulit kina Tito Dungkan at uh, kay uh, Tita May. At uh, isa po yung, ito po yung mga napili niyang bigyan. Ah, uh, ayun, salamat po.
Tsaka yung mga magsasaka, tsaka
Uh, tsaka po yung mga magsasaka bukid, sa sa bukid. Yan, binigyan po nila lahat. Kaya may may mga tao pa rin talagang
nabigyan mo na yung mga ibang magsasaka hindi naka-attend nung minsan.
oh, mm, halos nabigyan na po yung mga hindi naka-attend nung minsan. Kumbaga yung iba kasi na ano, yung ibang galing ka sa hirap tapos ay parang umayos yung buhay mo. Parang nag-ano lang, share the blessing.
Share the blessing.
Share the blessing mga kainsan. Kumbaga nagkaroon, hindi naman yumaman, nagkaroon ng konti. Kagaya nga nila Tita May, ano, nag-share the blessing sila. Sabi nga ay yung uh, sobra po ay i-share po sa iba. Kagaya din ng mga konting yung ginagawa namin po pag nag uh, kaya si Missus po yan, lagi may dalang bigas. <laughs> Ano po, yung share the blessing po, pag lalo pag nakakita ka ng yung matatanda, yung kita mong hindi na makakaya makapaghanap buhay. Yan, share, share the blessing.